Vice Ganda at Ion Perez latest ganap, Sofronio Vasquez emosyonal sa pagbabalik Showtime. Matapos ang pagpapasaya sa Showtime kanina sa kanilang bagong segment at matapos ang naging pagbabalik ni Sofronio Vasquez sa Showtime, ay muli naman ni Vice na nakasama ang matalik na kaibigan nitong si Miss Kim, nakakauwi lang din galing sa ibang bansa. Kabilang din sa kanilang dinner ang ilan sa kaibigan ni Vice, kanyang assistant at ang driver nito. Samantala, ibinahagi naman ng kapatid ni Mr. Ion Perez, kung gaano kabait na kuya, at kung gaano sila ini-spoiled ni Ion Perez sa kanilang shopping. Sa sobrang saya naman ni Sofronio Vasquez ay hindi nito napigilan na maging emosyonal matapos ang performance kanina.
Ito, thank you very much, Michael!
Yay!
Sa pag At sasamahan ko po kayo tonight na manood para makita ko ang mga reaction niyo. Sana tumawa talaga kayo and good luck. Baka maiyak kayo sa dulo. Sana may mga tissue kayong dala, okay? So, have fun!
Yay! Woo! Congratulations! Woo! Woo! Congratulations!